Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang bumisita sa Israel bukas si US President Joe Biden upang makipag-usap kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ayon sa anunsyo ni Secretary of State Antony Blinken ngayong araw. Ayon kay Blinken, nais ni Biden na muling pagtibayin ang alyansa ng US sa Israel at linawin kay Netanyahu na karapatan nitong ipagtanggol ang sariling bansa at mga taong nasasakupan laban sa Palestinian Islamist militant group na Hamas. Napagkasunduan din ng dalawang bansa na makapagbuo ng plano upang makapaghatid ng tulong sa mga sibilyan sa Gaza mula sa donor nations at multilateral organizations. Nangako naman ang Israel government na susugpuin nila ang Hamas matapos maghasik ng kaguluhan na kumitil sa libo-libong inosenteng tao mula pa noong unang araw ng pag-atake ng grupo nitong October 7. Samantala, nagbabala naman si Iranian Foreign Minister Hossein Amirabdollahian sa Israel sa nakatakdang preemptive action nito sa Gaza. Aniya, hindi hahayaan ng leaders of resistance na umaksyon ng Zionist regime sa Gaza at bukas ito sa anumang opsyon upang iresolba ang napipintong digmaan ng mga bansa. Nais ng National Security Council o NSC na ideklarang teroristang grupo ang Palestinian militants na Hamas. Ayon kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, tatlong dahilan ang inilatag ng ahensya. Una ay ang malinaw na mensahe na hindi papayagan ng pamahalaan na mag-operate sa Pilipinas ang Hamas. Pangalawa ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino at pangatlo, bilang suporta na rin sa bansang Israel na ngayoy inaatake ng Palestinian militants. Pagbubunyag pa ni Malaya, dati nang nagtangka ang Hamas na pumasok at maghasik ng terorismo sa Pilipinas, gaya noong 2018 ng isang lalaking nagngangalang Taha Mohamed Al-Jaburi ang inaresto ng pulisya matapos mapag-alamang gumagawa ito ng bomba dito sa bansa. Pinakahuli naman ay noong isang taon ng isang operatiba ng Hamas Foreign Liaison Section ang nagtangkang mag-recruit ng mga Pilipino para atakihin ang mga Hudyo at iba pang Westerners na nasa Pilipinas. Mabuti na lamang at napigilan di umano ito ng otoridad. Sa pagdedeklara bilang foreign terrorist sa Hamas, madali nang maaaresto ang mga ito nang hindi na kinakailangan pa ng warrant at maikulong. Maaari na ring mapigilan ang terrorist financing dahil sa pwede nang ma-freeze ng Anti-Money Laundering Council o AMLC ang assets ng grupo.
Naghain ng reklamong cyberliber si Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena at journalist na si Ira Panganiban sa Department of Justice o DOJ ngayong umaga, October 17. Kasunod ito ng pag-uugnay sa kalihim sa umano'y korupsyon at irregularidad sa loob ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Mariing itinanggi ni Bautista ang paratang sa kanya. Hindi raw ito kailanman nakilahok sa anumang katiwalian mula nang umupo bilang kalihim ng DOTR noong nakaraang taon. Matatandaang sa isang press conference na inorganisa ng Manibela noong nakaraang linggo, idinawit ng dating LTFRB Executive Assistant na si Jeffrey Tumbado ang pangalan ni Bautista nang isiwalat nito ang korupsyon sa ahensya. Ilang araw lang ay binawi rin ni Tumbado ang kanyang pahayag at humingi ng paumanhin sa mga idinawit sa issue. Sa pag-aaral ng Food and Agriculture Organization o FAO ng United Nations o UN, tinatayang umaabot sa 69 million tons ang nawalang ani ng bigas, 40 million tons ng prutas at gulay at 16 million tons naman ng karne, gatas at itlog. Ang dahilan? Ang sari-saring kalamidad o sakuna na tumatama sa buong mundo sa araw-araw. Nakita rin sa ulat na ang mga mas mahihirap na bansa ang higit na naaapektuhan ng pagkawala dulot ng mga sakuna. Ang Asya ang isa sa pinaka-naaapektuhan na sumasalo ng 45% ng kabuuang pagkawala sa agrikultura. Kaugnay nito, sina Gianni Mami Mizutori, Special Representative of the United Nations Secretary General for Disaster Risk Reduction, ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang para pasalamatan sa pagtanggap na maging host ng Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa susunod na taon.
The Asia-Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction is the most important regional conference around disaster risk reduction, around building resilience.
Inaasahan sa conference na ito na mabigyang pansin at solusyon ang pagpapalaki ng investment sa pag-iwas sa sakuna, ang inclusivity lalo na sa mga lubhang apektado sa mga panahon ng kalamidad, at localizations.
Asia-Pacific is the most disaster-prone region in the world, and therefore it is where the most opportunities or most solutions for how to become more resilient can come.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.